Alam mo ba minsan napapaisip tayo, uy, late na ba ako sa buhay? Lalo na kapag nakikita mo na halos lahat ng kakilala mo may maayos na karir na, may sarili ng bahay, baka yung iba may asawa na. At ikaw, naka-standby lang sa kanto ng buhay mo. Parang naghihintay ng milagro. Pero bago ka magpanik at bumili ng self-help book na may seven steps para sa instant success, relax muna. Dahil narito ako upang sabihin, hindi ka pa late. Make sure na tapusin mo ang video dahil hindi matutupad ng maayos ang lahat ng ito kung mag-skip ka kahit isang importanteng step. So let's start. Chapter one. Self-Reflection. Una sa lahat, kailangan mong tanungin ang sarili mo. Saan ba talaga ako pupunta? Hindi yung, ano bang sinasabi ng iba na dapat kong gawin? O ano ang nakikita ko sa social media? Minsan, nakakalimutan natin na ang buhay natin ay hindi comparison game. Oo, nakakatawa minsan kapag may kaibigan ka na may bago at trending na gadget at parang ang sakit sa feeling. Ngunit tandaan, bawat tao may sariling timing. Gawin mo muna ang isang simpleng bagay. Mag-journal, mag-record ng iyong mga thoughts. Hindi mo kailangan ipakita sa iba. Ito'y para sa iyo lang. Sa prosesong ito, makikita mo at mas maunawaan mo kung saan mo gustong pumunta. Kung mag-journal ka, baka bigla kang mashock sa sarili mong entry. Parang, uy, sino itong taong sobrang drama dito? Ah, ikaw pala. Chapter two. Education and Skills. Ngayon pag-usapan natin ang skills at kaalaman. Alam mo ba na marami ang nai-stress kasi feeling nila late na sa career? Pero guess what? Marami pang oportunidad para matuto. Hindi mo kailangan mag-master ng lahat overnight. Pwede kang magsimula sa maliit, mag-enroll sa online course, manood ng tutorials, o makinig ng podcast na related sa gusto mong ma-achieve. Ang pinakamagandang part, hindi mo kailangan ng pera para matuto. Oo, may libreng resources. Halimbawa, YouTube, mga free course, o kahit podcast na may tips sa personal growth. At kung feeling mo technical ka na, subukan mong gumawa ng Excel sheet ng goals mo. Pero huwag kang excited na i-color code lahat, ah. Baka ma-overwhelm ka. Chapter three. Health and Lifestyle. Sunod, hanapin natin ang physical at mental health. Ang katawan at utak mo ang pinakaimportanteng asset mo.
Sa thirties, mas ramdam mo na kung ano ang pinabayaan mo sa twenties. Kaya simulan mo na ngayon. Eh, paano? Simpleng bagay lang. Maglakad-lakad, mag-exercise kahit fifteen to twenty minutes sa araw-araw. Kumain ng mas balance. Oo, pwede ka pa rin mag-magic coffee at pizza, pero may limitasyon. Mental health check. Mag-meditate o mag-post minsan sa social media. Ang sobrang scrolling ay nakaka-stress. Believe me. Isipin mo, sa bawat araw na ipagpapaliban mo ang pag-aalaga sa sarili, may konting version na ikaw na nagsasabi, "Pare, bakit mo ako pinabayaan?" Kaya simulan mo na ang self-care. Kahit simpleng pagligo at pagngiti sa sarili sa salamin, okay na yun. Baka nga ikaw lang ang makakilala ng tunay na sense ng style mo. Chapter four. Relationship and Networking. Ngayon, usapang relationships. Hindi lang romantic relationships, kundi pati friendships at networking. Marami sa atin ang nakakalimot na ang connections ay investment sa buhay. Simulan mo na ang pagtitiyaga sa relasyon sa pamilya, kaibigan, at sa mga taong makakatulong sa personal at career growth mo. Kahit simpleng text or tawag lang, malaking impact na yun. Isipin mo, sa thirties mo, mas matatag ka na sa sarili mo, may meaningful na connections, at hindi ka na nag-iisa sa laban ng buhay. At kung may toxic na kaibigan, huwag masyadong dramatiko. Just politely ghost. Hindi kailangan maging villain. Kailangan lang maging smart. Chapter five. Reflection and Mindset. Isa sa pinakaimportanteng lesson, mindset is everything. Marami ang nai-stress dahil iniisip nila ang mga nakaligtaan na nilang pagkakataon. Pero tandaan, ang buhay ay hindi linear. May mga pagkakataon na parang tatakbo ka sa treadmill, pero wala kang natatakbo. Normal yun. Ang importante ay huwag kang huminto. Small steps, consistent effort, at positive mindset. At kung minsan, kailangan mo lang ngumiti sa sarili mo at sabihin, "Okay, kaya ko to." Kahit konti lang ang progress, pero progress pa rin. Ngayong alam mo na ang problema at challenges, pero paano magsisimula? Heto ang mga practical steps. Una, self-reflection. Mag-journal o mag-diary ng iyong goals at priorities. Pangalawa, skills and education. Pumili ng skills na gusto mong matutunan, mag-online courses, at huwag matakot matuto.
Pangatlo, health and lifestyle. Mag-exercise kahit simpleng routine lang, alagaan ang mental health at kumain ng balance. Pang-apat, relationships and networking. I-prioritize ang meaningful connections at i-manage ang toxic relationships. Panglima, mindset shift. Practice gratitude, embrace small wins, at i-focus ang effort sa long term. Tandaan, hindi ka pa late. Kahit nasa late twenties ka pa lang o may nakaraang setbacks, simulan mo ngayon. Ang thirties mo ay pwedeng maging pinakamagandang decades ng buhay mo. Basta, magsimula ka lang. Kaya huwag kang matakot magsimula. Hindi mo alam, baka sa bawat maliit na hakbang ngayon, may masayang kwento ka na sa thirties mo. At sa dulo, ikaw ang magiging proud sa sarili mo. Kung may natutunan ka, maaari bang mag-subscribe, i-like at i-follow kami para sa marami pang videos na may value.